What is up? This is Jeg with a J and welcome to another episode of Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. Today, we went to the heart of the Philippines upang alamin kung ano nga ba ang proyekto ng Department of Science and Technology na gumagamit ng mga likas na yaman upang matulungan ang ating mga magsasaka na mas mapadali ang kanilang pagpoproseso ng mga ani.
Isa sa malalaking hamon na kinakaharap ng bansa ay ang food security o ang pagtitiyak na may masustansyang pagkain ang bawat Pilipino, lalo na sa panahon ng sakuna. Hindi rin lingid na kasama sa mga apektado ang ating mga magsasaka na madalas na nasasalanta ang ani kapag dumarating ang bagyo. Upang hindi masayang, karaniwang paraan ang pagpapatuyo o sun drying ng mga ani sa init ng araw. Ngunit kapag ulan at bagyo ang dumarating, walang araw na maaasahan at mabagal pa ang prosesong ito. Kaya nalulugi ang mga magsasaka. Ito rin ang problema ng mga magsasaka sa Buenavista, isang bayan sa lalawigan ng Marinduque, na nabigyan ng solusyon sa tulong ng D O S T. Iyan ang tutuklasin ng ating ka-D O S T Barkada na si Diego sa kanyang biyahe sa episode na ito.
Dito sa Buenavista, Marinduque, ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao ay ang pagsasaka at pagtatanim. At upang mas makilala natin ang kanilang pamumuhay, kung ano ang karaniwan nilang pinagkakakitaan at ang mga hamong kanilang hinaharap, nakausap natin si Nanay Cristina na nagbahagi ng kanyang kwento. Yung pong paggagawa uh, ho ng kopra, matagal niyo na hong ginagawa yun?
Matagal na po, bata pa po ako ay talagang yun po na ang aming hanap buhay. Kami po isang mahirap laang ay, ayun po na ang aming, yun na laang po ang aming hanap po.
Mm. Mm-hmm. Pero yun po talaga yung pinakahanap buhay niyo noon. Ay, kamusta naman ho yung uh, pagkokopra? Kamusta naman ho yung kita?
Ay okay din po dahil minsan, ma, minsan ay mahal ang kita, minsan ay mura, ganun laang po.
Mm-hmm.
O, depende po sa dami ng kupra kung ganun laang.
Depende ho sa dami. Mm-hmm. E paano uh, sa panahon?
Pag panahon po ng wala, di tag-ulan po ay wala man po gaano hanap buhay.
Kunyari ho, tag-ulan o kaya... Mm.
Kung ano po ang maanuhan din, yan po ang aming uh,
Mm-hmm. Yun lang. Kasi may, mahirap ko kasi, eh, paano niyo ho ba pinapatuyo yung kopra?
pag yung pong Ano ay yaang nagaulan ay natapahan po laang namin doon sa yung oo, yung tapahan po, yung apoy po na tagatungan po namin ng mga kayaka, yung ganyan po.
Mm-hmm. Tapahan po ay yung init, sa init nyo ho inaano. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mga bunot, mga kayakas, yun po ang aming inagawa.
Yung hukita, gano'n ho kadalas?
Ay, mi- minsan po ay ano, sa isang buwan ay gano'n, minsan ay nasa isang libo, minsan ay mas malaki po naman pag minsan.
Ah.
Hindi naman po pare-pareho.
Pero buwan-buwan po meron.
Oo, buwan-buwan po.
Pero madalas po one five, ano, two five.
Mhm, two five, ganun laang po.
Tapos, pero ano pa po yung mga pinapatuyo nyo dito? Ano pa po yung mga inaani nyo dito?
Ay kami, ay di yan po, mga gabi po nga ni.
Mm-hmm.
Pag minsan ay di yun, nagagulay po kami, minsan inatinda ko po, yung inaluto ko at inatinda ko sa mga diyan, yun laang po ang aking ano doon.
Apo. Mm-hmm. Mm-hmm. Yun po, so pinapatuyo nyo po siya, tapos po iluluto, tapos po ititinda.
Mhm. Iniluluto, tinitinda po namin. Hmm.
So yun po talaga yung hanap buhay nyo dito.
Hmm, yun po, kung ano po ang mapapagkitahan at ay, hmm, kaya eh.
Yun po, kung ano pong pwede at kaya, yun na.
Yun po ang nagawa namin.
At upang ibida pa kung paano nga ba nagsimula ang inobasyong tutuklasin natin sa episode na ito, makakapanayam naman natin si Sir Bernardo Caringal o mas kilala bilang Sir Bernie, ang Provincial Science and Technology Director ng P S T O Marinduque. So yung vulnerability pala, sir, ng pagpapatuyo ng niyog sa yun, toxins, sa dumi, ay masyado mataas.
Yes.
So dun, sir, nanggaling niya, ah, bakit hindi tayo gumawa ng dehydrator?
Yes. Ang isang kwento pa niyan, ah, dahil nag-area kami, yung minsan dito, yung sa sulfur, amoy, am, kumbaga sa kalsada pa lang, amoy mo na.
Ah. Mm-hmm. Amoy.
So, nagkukwentuhan kami, sabi ko, bakit hindi natin pag-isipan na, kasi may hot spring tayo, why not gawin natin?
Mm-hmm.
Kumbaga parang sa, sa, sa dehydrator.
Mm-hmm. Gamitin natin. Yeah, utilize natin. Mm-hmm.
O hanggang sa nakilala namin si Engineer Lau.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maganda yung kwento kasi the first time na ikwento ko sa kanya, sabi niya agad sa akin, Bernie, seventy percent, uh, gagana yung ano, yung iniisip.
Mm-hmm. Yung idea.
Yes, oo.
Aha.
And after siguro three weeks hanggang one month, nagbalik sila sa akin, meron silang ano, blueprint.
Mm-hmm. Mm-hmm. May design.
So kaya sabi ko, yes, kasi ano, uh, yun talaga yung trabaho nila, yun sa kumpanya nila.
Ah. Mm-hmm.
Uh, more on design, mga ganyan, sa engineering.
Mm-hmm.
So, ang maganda noon, hindi kami tumigil doon.
Mm-hmm.
Ang nakakatuwa, hindi, yan, yun yung maganda, hindi sa drawing.
Hindi lang siya drawing, sir. Ah, hindi lang siya drawing. Oo, yun ang maganda.
So, so ngayon, nung inintroduce ako, uh, ganun agad naniwala sa amin.
Aha.
So, tapos yung, yes, tapos yung engagement nga na yun.
Grabe yung trust, no? Grabe yung trust.
So, hindi lang siya drawing.
Mm-hmm.
Dumating yung time na, uh, alam mo, yung personal na pera nila, nagawa ng prototype.
Aha. Wow.
And after na magawa yung prototype, sabi sa akin, Bernie, siyento porsyento gagana to.
Mm-hmm. Mm-hmm. Gagana na.
Kaya ang ginawa agad namin, nagawa kami ng proposal, isinabit namin sa regional office and bingo.
Mm-hmm. From that prototype, sir.
Yes.
Wow.
So, yung nakita nyo nun sa yung prototype natin, ito na yung pinondohan ng D O S T.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos itong building, uh, sinagot ito ng uh, Buenavista, ng L G U Buenavista.
Mm-hmm. L G U.
Yes.
Sa ating pagbabalik, makikilala naman natin ang mga tao sa likod ng inobasyong ito.
Mula daw sa isang simpleng drawing, nabuo ang isang inobasyon na kayang magpatuyo ng mga ani gamit ang init ng araw at ng Malbog Hot Spring. Kaya ngayon, isineshare mismo ng technology generator na si Engineer Lauro kung paano niya na-conceptualize at nabuo ang teknolohiyang ito na gumagamit ng init ng araw at init mula sa Malbog Hot Spring. Engineer, paano po ba na nabuo yung concept na kung nasaan tayo ngayon?
Ah, okay. Ito ay nagsimula doon sa ano sa unang meeting, no.
Mm-hmm.
Nag-request yung uh, D O S T Marinduque na kumbaga matingnan yung yung itong uh, temperature dito sa ano sa hot water, hot spring.
Mm-hmm.
At saka uh, mayroon na silang mga data noon.
Mm-hmm.
So yung ginawa ko, mayroon na silang ongoing ano eh uh, concept nito.
Mm-hmm.
Tapos nag-initial na rin sila.
So may plano na po pala before.
May plano na bago ako na nag-entry.
Mm-hmm.
Uh, nung nakita ko, nung pinuntahan namin, nakita ko yung ano, yung potential naman na ma-develop ko yung design uh, further.
Mm-hmm. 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 Yung parang yung miniature prototype nila.
O parang ma-develop ko at saka so actually uh, gumawa kami ng prototype na yung plywood lang muna, sa plywood.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dinala namin dito at saka tinisting namin ng actual.
Ah.
O,
So you started, engineer, from something small talaga.
small, yes.
Pero ang ginagamit nyo na rin po noon ay yung tubig na galing dun sa hot spring. So, so para po dun sa mga manonood natin, no? So para hindi masyadong technical, kasi very medyo technical siya. In the simplest terms, how does this dehydrator work? Saan nanggagaling po yung init para ma-dehydrate yung mga nilalagay natin dito?
Ah, okay. Ah, ito ay yung hangin dyan, may mga components ito eh. Mayroon siyang fans, o mayroon siyang pumps, mayroon siyang coil, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yung equipment nito, yung mga fans and pumps niya, uh, yung nagpapa-andar nito ay solars, no?
Mm-hmm.
Solar, no? So, mayroon tayong solar dito sa taas, kung ano, tapos may mga battery tayo, wherein doon natin in-store yung, yung energy natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano? Ngayon, yung tubig natin doon sa natural na hot spring natin, pinapump natin, pinapadaan natin sa coil.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yung coil na yan, copper.
Mm-hmm.
So yung copper na yan, yung init sa tubig, pumupunta doon sa copper.
Mm-hmm.
Yung copper na yon ay binubugahan natin ng hangin.
Yun, ng fan.
O, o ng fan.
So, yun yung use ng fan.
Yun yung gamit ng fan para ma-move natin yung air paikot, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So habang tinatamaan niya yung coil na yon, uh, umiinit yung hangin. So yung hangin na yun, yun naman ngayon yung nagpapatuyo ng ating product.
Ayun. Yun.
Oh.
So, sir, engineer, ano po po ba yung mga um, future plans or nakikita niyong opportunities na pwede pong mangyari that because of this one, because of this uh, project ng D O S T And in collaboration po with you?
Uh, ito naman ay may plano na ito na mag-evolve uh, with, with D O S T siguro by, by next year, uh, doon sa mga uh, hindi gaano kataas yung temperature, uh, yung future, siguro yung masabi natin yung next generation niya ay mayroon na tayong nakaabang na technology para ma-increase natin yung temperature.
Mm-hmm. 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 Yung temperature. Para po, bakit po kailangan itaas yung temperature ng ano?
Mayroon tayong mga product na kailangan ng mas mataas yung temperature ng hangin o mas mainit para ma-dry siya, no?
Ah, mas mainit. Mm-hmm, mm-hmm.
May mga products na ganun.
Mm-hmm.
So ito ngayon yung sa atin is yung pinaka, pinakakaya niya ay mga dahon, walang problema, no?
Mm-hmm.
Pero kagaya ng kopra, medyo kailangan siya mas mataas.
Mm-hmm. Kailangan mas mataas. Mm-hmm.
So yun naman yung inaay natin na yung next generation natin ito, siguro most probably by next year, uh, ito ay ano na, uh, pwede na nating makita ulit yung resulta ng improvement.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung pong improvements. Makakapanayam naman natin si Sir Herbie, ang operator ng dehydrator at isa sa mga unang nakinabang sa teknolohiyang ito. Mula sa kanya, malalaman natin kung paano nakatulong ang inobasyong ito sa mga magsasaka dito sa Buenavista.
Ah, kadalasan sir, pinaprocess namin dito ay yung malunggay leaves, tapos yung coconut na copra, tapos nagsalang din kami diyan ng, ng eggplant, yung talong, at saka ini-slice, ah, ano sir, ini-slice, slice lang ng manipis, tsaka yung ampalaya.
Mm-hmm. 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 Aha. Talong, sir, yung mismong ano? Ah, okay. Maninipis.
Oo.
Ah, yun sir yung madalas niyong inaano dyan.
Oo. Pero halos madalas sir, ang ginag- sinasalang ko diyan yung mga katulad nga ni nung, nung malunggay at saka yung taro.
Mm-hmm.
Oo, yung yung taro sir ay oo, bago lang kasi kumbaga diyan lang sila nag-testing.
Ah, bago lang yun sir yung taro na ginagawa niyo dyan. Mm-hmm.
Tapos nung nakita nila na maganda yung dry diyan, diyan na sila madalas nagsasalang nung uh, nagpapadry.
Mm-hmm. Nagpapadry, sir. So yung mga nagpapadry sir, dito lang din? Sa local or sa labas?
Ah, yung taga rito rin sir sa ano sa Buenavista yung parang pinakang
Ah, kumbaga yung nagpapadry sa inyo.
oo, oo, dito lang tinutuyo.
Eh, kamusta naman sir? Siyempre, bago, kakaiba.
Oo.
Ah, kamusta naman sir yung pagtanggap ng mga tao dito? Lalo na yung mga farmers sa, sa project ng D O S T na to.
Ah, okay naman sir at kumbaga sila ay kumbaga ay very welcome.
Mm-hmm.
Yung pagtanggap niyan, unang-una siyempre eh di malaki ang maitutulong niyan dahil uh, anytime pwede kang mag-dry.
Mm-hmm.
Uh, Oo.
Nag-dry, sir.
Wala, kahit umulan, uminit, pwede kang mag-dry.
Pero sir, kamusta naman yung, siyempre sir, ito, uh, uh, project to ng D O S T, C E S T. Kamusta naman sir yung, uh, reaction, yung reaction nyo pala sir nung nalaman nyo na, oh, magtatayo tayo ng ganito dito?
Ah, uh, siyempre sir, parang ang magiging reaction na, namin diyan bilang taga dito lang sa malapit, ay siyempre matutuwa kami siyempre unang-una, kami yung makikinabang na taga rito lang sa malapit.
Tama, sir. Mm-hmm.
Yun yung parang pumasok agad sa aming isip na, ah, okay to, malaki ang maitutulong sa atin ito.
Mm-hmm.
Unang-una sa mga farmer na katulad natin.
Mm-hmm.
Uh, dahil kumbaga dito lang kinukuha yung mga pwede mong isalang.
Hindi rin natin palalampasin ang pagkakataon na masaksihan kung paano nga ba ito gumagana. At atin ring aalamin paano nga ba nakakatulong ang mga dehydrated products mula sa teknolohiyang ito sa pagpapanatili ng tama at angkop na nutrisyon para sa mga senior citizen at breastfeeding moms. Alamin natin sa pagbabalik ng Siyensikat. Isa sa mga pinakamaraming um, available na mga dahon dito ay ang malunggay. Yun yung paprocess natin ngayon. Okay. So, Sir Herbie, ano ba yung mga una natin dapat gawin?
Ah, ganito po sir, ah, hihimayin natin yung dahon ng malunggay.
Okay. So, paano, sir? Pakita mo muna sa akin kung paano.
Oo. At ganito sir, ito lang gagalin natin yung mga bawat ng ganito.
Ah, okay. Kala ko kasi isa-isay namin yung dahon. Okay.
Ah, hindi ho.
Kinabahan ako doon, sir. Ah, masyadong matagal yon.
Masyadong matagal sir. Ganito lang, oo.
So, ito lang, sir, mga ano mismo, stem.
Tapos, oo, para hindi pumalag yung pinakang dahon niya.
Okay.
Ganyan lang sir. Oh. Gaganon lang.
Tapos, sir, usually, gaano ba katagal yung pag uh, papatuyo? For example, itong malunggay.
Ito sir, pag ganitong dahon ng malunggay, pangkadalasang uh, oras lang sir nito ay eighteen hours.
eighteen hours.
eighteen hours lang, talagang ayos na yung dry niya.
Okay, sir. Mm-hmm.
Oo. Madali na siyang ip- i-pulverize.
Tas, ah, so, ang, kaya siya dinadry, sir, usually, para gawing powder.
Oo. Oo, sir. Opo. Tapos isa pa sir, kaya tinutuyo siya eh para tumagal yung kanyang ano, hindi agad siya masira.
Talong. Ah, shelf life. Oh, tama, tama.
Oo. Oo.
Yun. So, kung makikita niyo yung loob, ang dami niyang trays na pwedeng paglagyan. So, sabi nga ni Sir uh, Herbie kanina, fifteen kilos daw nung mismong malunggay yung kaya niyo nitong i-accommodate or i-dry uh, at once. So, ang dami nun. After mailagay, sir, anong next na gagawin?
Ito sir, uh, ilalagay mo sir to, itong power supply para dun sa ano, yan.
Aha.
Ay.
Ayun.
Tapos to, i- i-on mo to. Uh, ano sir to, yung blower.
Okay.
Yung blower siya kasi sa loob.
Mm-hmm.
Tapos ito, i-on mo mga button na to.
Mm-hmm. Para saan tong, sir, mga buttons?
Tapos yun.
Anong ino-on nito?
Sir, ito, itong button sir, itong toggle switch sir na to, ito yung meron doon ano, uh, solenoid valve na siya yung nagko-control ng tubig na papasok diyan.
Mm-hmm. Ah, pumapasok, sir. Okay.
Oo. Dahil kung hindi mo siya bubuksan, yung mga solenoid valve, nakasirado siya.
Mm-hmm.
Hindi papasok yung tubig na nagbibigay ng init dito sa loob ng dehydrator.
Walang tubig. Ah, okay. Mm-hmm.
Oo. Tapos ito naman sir, yung makikita mo dito, yung temperature niya.
Mm-hmm.
Tapos yung ano, yung
Ano itong mga zone, sir? Zone meaning yung taas?
oh sir, yung yung ano, yung oo, yung layers niya.
Yung layers. Ah.
Tapos yung makikita mo diyan yung temperature, yung forty-seven point two, forty-five.
Oo. Okay.
Tapos yung kabila naman, oo sir, itong gawing kanan.
Humidity. Mm-hmm.
Ganoon din sa kabila, itong kabilang side.
So, ito lang, sir, yun.
Oo, itong dalawa na to.
Okay.
Oo.
Tapos itong baba, sir, anong ino-on nito?
Ito sir, baba na to. Ganoon din sir, yung mga, oo, tap, oo, saka yung pump dito, yung solar pump dito.
Ah, solenoid din. Ah. Oo. Para sa tubig.
Oo, oo, yung solenoid valve.
So, ganun lang pala siya kadali i-operate, sir, no?
Oo, napakadali sir. Ganun.
Ang paggamit ng teknolohiya ay hindi natatapos sa paggawa ng makina. Sa bayan ng Buenavista, pinapakita kung paano ang isang solusyon na sinimulan sa sakahan ay maaaring magamit din sa mga programa para sa kalusugan at nutrisyon ng komunidad. Kilalanin naman natin ang mga taong nagpapatuloy sa proyektong ito hanggang sa mga nagsusulong ng nutrisyon at kalusugan.
Dahil sa suporta ng L G U at sa tulong ng Municipal Health Office, nakatikim na ang ilang residente ng mga produktong mula sa dehydrator, tulad ng masustansyang malunggay powder. So how, how does this, yung project ng D O S T, yung dehydrator, impact yung mismong industry na yun dito sa Marinduque?
Well, actually maganda naman ano. Um, sana um, um, maging successful yung uh, trial operation namin ng dehydrator.
Mm-hmm.
But uh, hopefully, um, while doing that, nagiging okay naman, no? Dahil malaking bagay ito sa aming mga coconut farmers, uh, especially nowadays.
Mm-hmm.
Hindi na kami bab- hindi na kami pupunta doon sa traditional uh, processing ng copra.
Mm-hmm.
Na kung sana'y, oh, talaga mahirap.
Which is, gaano ka-, gaano kahirap yung traditional na processing?
Um, it takes um, two to three days.
Oh, so, nare-reduce ang malaking time.
Correct. Nare-reduce yung malaking time, yung processing talaga.
Yung time of processing talaga ang ano. Mm-hmm.
At pangalawa, since yung dehydrator naman is run by a solar power energy, no?
Mm-hmm.
Yung pagkuha ng tubig, renewable energy.
So, renewable energy.
And then yung heat na ginagamit namin is from the, uh, from the um, uh, sa ilalim ng lupa, yung mga hot spring, yun yung na-utilize namin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung mga natural hot springs.
Natural hot spring.
Mm-hmm.
Yun yung nagpapainit dun sa mga coil ng dehydrator, nagbibigay ng uh, temperature.
Mm-hmm.
Naglalabas ng init na kung saan doon natutuyo yung mga taro leaves, yung mga malunggay leaves, and uh, eventually yung copra, yung nyog.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag natuyo na yung nyog, ipapra- na, panaprocess na yun, right after na malabas namin sa machine, pwede nang i-process for uh, coconut oil.
So, speak. Mm-hmm. Ah, oil na.
Yes.
So, mga more or less thirty-six hours.
Yes, thirty-six hours plus, plus the processing.
Mm-hmm.
Maybe it takes around mga to forty-eight hours, then it's good. It's okay.
Aha.
Um, it's considered as parang virgin oil eh.
Mm-hmm.
Dahil uh, sobrang linis, walang chemical na kasama, prinocess mo lang, it's all natural.
All natural. Aha.
Correct.
Ano pa po yung mga produkto na plano nyong i-process?
Uh, marami pa, like yung uh, uh, one of which is yung malunggay leaves. Di ba? Yung malunggay leaves, sinasama natin, yung powder na malunggay, sinasama natin yan sa mga pandesal, sa mga rice.
Yes, yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, marami ng mga product na with malunggay leaves. No? Um, taro leaves, pwede rin natin tuyuin.
Mm-hmm.
At yun yung binibenta sa mga supermarket din na naka-packaging lang.
Mm-hmm.
Naka-tetra pack, mga ganon.
Mm-hmm. Kamusta naman po yung, um, reaction ng mga patients ninyo? Or sino po ba yung mga nabigyan niyo na ng mismong, ah, malunggay na powder?
Ah, ka- at taon-taon po kasi isini- sinasagawa yung aming ah, may program ang munisipyo, Dietary Supplementation Program para sa batang edad anim na buwan hanggang limang taong gulang na opo, nakabilang sa kaso ng malnutrition.
Mm-hmm. Mm-hmm. Six months to five years old. Mm.
So isa po
Pero bago tayo magtapos, ipinahayag naman ni Ma'am Amparo, isang senior citizen ng Buenavista, kung gaano siya ka-excited na masubukan ang malunggay product na ito mula sa dehydrator. Pero ito po yung first time niyo na marinig na meron pong powderized na malunggay.
First time. Mm.
So sa tingin niyo po, ano po kayang magiging benefit po nito sa inyo and also dun po sa mga senior citizens? Kagaya niyo.
Ah, maganda ito kasi hindi ka na mababahala pang kumuha kung saan ka mapunta para kumuha ng sariwa na 'yan, at least meron ka na sa bahay in case na gusto mong ilagay sa iyong ulam na lulutuin, eh, di budburan lamang yoon, ready na, hindi ka na mahirapan.
Mm-hmm, mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Opo. Readily available na po agad siya, no? Mm-hmm. Hindi na kayo ano ng puno o kaya kukuha sa kapitbahay, di ba?
So oo, siyempre, oh. Hmm.
At least kayo po, meron na kayong sarili niyo sa bahay.
Mm, mm, napakaganda niyan.
So, uh, sa tingin niyo po ba, uh, syempre ang gusto po natin, hindi lang naman sa mga senior citizens, pati po sa kasama niyo sa bahay.
Oo.
So, sa tingin niyo po, um, ano po kayang magiging reaction din po nila?
Kasi talagang alam naman nila na lagi kang nagagamit ng malunggay. So, hindi pamilyar nga sa kanila yung powder, pero pwede kong sabihin na yun din ang content nun sa sariwa at saka dun sa powder, oo.
Mm-hmm. Opo, tama, tama. Mm-hmm. Kasi syempre, iba po na yung nakasanayan, nakita nila dun mismo sa ulam yung malunggay na buo at yung powderized.
Oo. Oo. Mm. Oo. Powder.
Oo, kasi syempre, uh, pagbago medyo may resistance ng konti ang mga tao, di ba?
Ah, tsaka ti iba ang lasa kasi nung sariwa dun sa powder.
Oh, tama, tama, tama. Ano naman po masasabi niyo na may technology po na ganito sa inyo pong bayan at nakakagawa po ng mga ganitong produkto?
Aba, eh, napakaganda pong pakinggan niyan kasi kumbaga mas marami ang makakagamit.
Start where you are, use what you have, and do what you can. This perfectly sums up the episode that we have for today. Nagsimula sa isang idea na may hangad na makatulong sa ating magsasaka na mas mapabilis ang pagpapatuyo ng kanilang mga ani. Ginamit ang mga natural resources na meron sila, kagaya ng hot spring at ng solar energy, upang makagawa ng solusyon na magbubukas sa napakaraming oportunidad.
Dehydrator na gumagamit ng init ng araw at init mula sa hot spring. Talaga namang kapag science and technology ang kasangga, nagiging posible ang mga bagay na dati inaakalang imposible. Hindi nananatiling drawing lamang ang ideya. Ngayon ay mayroon ng solar-powered hydrothermal dehydrator na tumutulong sa mga magsasaka ng Buenavista upang mas mapadali, mas epektibo at mas mapaigting ang proseso ng pagpapatuyo ng kanilang mga ani. At higit pa doon, mas matipid ito dahil natural na enerhiya ang ginagamit. Energy saver na, environment friendly pa. Ito ang mga teknolohiyang patuloy nating susuportahan Mga proyekto na tunay nagsisilbi sa mamamayan. At higit pa riyan, sisikapin nating mapalawak pa ang ganitong uri ng inobasyon upang makinabang din ang iba pang komunidad sa buong bansa. Muli, ako po si Secretary Renato U. Solidum Junior ng Department of Science and Technology o D O S T. Samahan niyo kaming muli sa susunod na linggo upang alamin at talakayin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon at oportunidad sa lahat. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One D O S T for you, solutions and opportunities for all.